Hello mga boss. Meron naman tayong problema dito kay bossing. Kakaiba naman yung kay boss. Tingnan nyo, <laughs> hanggang dito na yung wiper. Pinagawa ni bossing to eh. Ayan. So tingnan nyo, yung wiper niya, oh. Yung play ng wiper niya. Grabe, hanggang dito halos isang dangkal, oh. Di ba dapat hanggang dito lang yan? Ayan. So, kaya ang liit nung nakikita ni boss pag umuulan. Ayan, ang laki ng clearance, ang taas dito. Dito, saka dito. Dapat yan hanggang dito yan eh. Saka dito. Mga ganyan lang yan. Ayan. So, ang liit nung play nung wiper ni boss. Dati kasi to, pinagawa niya daw to. Ah, lumalampas. So, ayun. Pakita natin. Ayan, oh. Halatang lumalampas eh. Kasi, ayun, oh. Yung tama ng wiper. Yun. Ngayon, ang problema niya naman, sobrang liit nung play nung inayos, ina, ah, pinaayos niya ngayon. Titignan natin kung bakit ganun yung nangyari. Ayan, oh. Dapat ang normal niya hanggang dito yan eh. Eh, nahihirapan si bossing. Kaya nakatagilid daw siya pag nagda-drive siya ng umuulan. Ayun si boss, dumayo muna dito, sir. Ayan, sige, tara, baklasin natin.
Nakita eh.
Eto mga boss, oh. Kaya maliit yung, pre, yung play niya. Maigsi yung kinabit nito. Kaya maliit yung kanya laro. Pag tumulak siyang ganon, maliit lang yung tulak niya, ganyan lang, oh. Imbis na medyo malaking ganon. Kasi dahil maigsi itong nilagay nilang pang sa bushing, yung pinang-convert nila, kaya hindi pala masyadong nakaka-play to. Dapat kasi kunyari ganyan. Pag tumulak yon, tutulak kasi itong dalawa, dapat ganon. Ngayon, dahil ma maigsi siya, ang tulak niya, ganyan lang. Imbis na ganon ang tulak niya, ganyan lang nangyayari. So, ito, babaklasin namin yung isa. Tapos na try, try namin dugtungan.
Pero hindi, pinalitan yun eh, no?
Oo, boss. Ito mga boss, oh. Tingnan nyo. Ang ginawa, ayan, pinalitan ng tabingi. Ayan, oh, kita nyo ba yan? Ayan, oh. Tabingi, tinabingi. Tapos, para makuha nila yung sukat, parang pinapali, pinalipit nila para tumapat yung sa original. Ayun, oh, tayo, tayo, natanggal na agad. <laughs> Natanggal din yung mga bushing. Ito po. Ito yung dinidikit, yung minamighty band. Kaya ito yung sinasabi namin na sayang. Kasi minamighty band lang eh. Ayun. Ayun. Tingnan nyo, ayun oh. Tinabingi nila eh, oh. Tapos ito, ito yung nilagay. Ayan. Tingnan nyo, tabingi. Tapos, ah, masyadong mahaba to. Kaya yung play niya,
Persado yung motor.
pwersado yung motor.
Yan, buti na lang hindi naman nagalaw tong sa motor saka yung kwan. Ito yung sa original. Lalagyan na lang namin tong grasa uli, ayusin. Ayan. Ito lang ang naging problema sa ito. Ayan. Tanggal agad yung bushing, oh. Ito yung mga dinidikit, yung ordinary. Daling matanggal. So ayan, nabaklas na namin. Kaya pala ganun yung nangyari sa wiper ni Bossing. Ayan, ayusin na muna namin. Ang problema na ito, dahil hindi na namin kabisado yung sukat na itong dalawa. Kasi pinalitan na yan eh. Replacement na. Kailangan kunin namin yung sukat nung sa B R B. Magbabaklas kami nung sa B R B ko. Ayan, baklasin muna namin sa B R B para ma-check namin. Ito mga boss. Di ba na no choice kami mga boss. So ang ginawa namin, binaklas namin yung sa Honda B R B ko. <laughs> Ayan o, binaklas namin yung kay Yay. Ngayon, yan yung kukuhanin namin sukat kasi di ba kinonvert yung dito kay Bossing. Eh hindi namin makukuha yung original na sukat ng stem sa anong sa pagkakapwesto nung ganito. Ito kasi sa liwato eh. Sa kay isa, ayan. So ginawa namin, binaklas muna namin yung doon sa B R B para may pagkopyahan <laughs> kami. Kasi no choice, kung wala kami pagkokopyahan, di namin maiayos to. Buti na lang may B R B tayo. Paano kung wala tayong B R B, di saan natin kukuhanin yung sukat nito ngayon. Ayan, kaya ito yung kay Hihi, oh. Yan. Saka to. Yan yung sa motor. Tinanggal na muna namin, kinuha namin yung sukat. Para makuha ni Uni yung tamang pagpuputol nung sa weldingin. Ayan. Ayan mga boss, okay na kami dito sa isa. Ayan. Nakuha na natin yung sukat nung sa original. Ito yung kay Hito eh. So ayan. Nakuha na namin. Susunod naman ito. Ito naman yung pagpaparehasin namin ito. Itong part na to. Ayan o. Kasi ano, hindi sila pantay eh. Oh. Puputulan na naman namin to. Kukunin namin sukat na ito. Ayan. Ayan na mga boss, okay na. So nakopya na namin tong original saka yung ito isa. Nakopyahan na namin yan. Bali, ito na yung eh, pinagtabasan. Yan yung apat na tinanggal, no? Yung tanggal yung, ayun, tanggal. Dinikit lang to, may ninety band eh. Hmm, tanggal. Yan, nakakabit na kayo ni. Yan yung sa maiksing stem. Ito na may mahabang stem. Ito yung kay Hey Hey eh. Yung pinagkopyahan namin. So, sasalpak na lang namin to. Sana maging okay na yung wiper ni boss. <laughs> Okay na? Ayan, goods na.
Ngayon, ang gagawin namin, dahil may extra pa kami, ayun, dami pa nating bushing, ayun, oh. Ang gagawin namin, gagawa na kami ng isa pang set na katulad nito. Para kung sakaling may customer uli na sablay yung gawa, at least may pag-oopyahan na kami kasi mangyayari, pag hindi kami gumawa ng sample at sablay yung gawa ng iba, ang mangyayari niyan, tatanggalin na naman namin tong kay Yeye, yung sa B R B na isa. Kasi kukunin na naman namin yung, eto, yung pinaka haba niya, saka yung, ayun, kasi hindi tapat-tapat yan eh. Ayun, oh. Tingnan nyo, doon nakapababa, dito, nakapatagilid. Ito din, hindi yan tapat-tapat. Ayun, oh. Meron siyang mga pwesto na kailangan sakto. Ayan. Kaya gagawa pa kami ng isang set. Ayan, nasalpak na ni Uni yung isa. Ayan na mga boss. Oo, kinakabit na lang ni Uni yung mga tornilyo. Ayan, nakasalpak na. Ayan. Ayan, nakasalpak na. At syempre, nagyan na rin natin ito ng grasa para yung pag umiikot yung sa stem nung kan, pinaka-wiper. Ayan. Tapos testing natin mamaya. All goods na sana. Sabagay, goods na yan kasi may pinagsampulan na tayo na yung stock eh.
Baliktad yung pag-stand niya. Sa ilalim. Talagay.
Okay, ayan na mga boss. All goods na, gumagana na oh. Ayan. So, try namin ikabit yung wiper para makita natin yung play nung mismong wiper niya. Ayan na mga boss. Okay, all goods. Ayan oh. Teo, sakto na yung clearance dito, saka yung clearance dito. Ayan oh. Oh, hanggang dito lang, sakto na. Kanina, hanggang dito yun eh. Halos isang dangkal eh. So, hanggang dito yung kanya kanina. Oh. Hindi gumagalaw. Ayan mga boss, okay na. All goods. <laughs> Ayan sir, okay na. Tapos na ang problema mo. <laughs> Ayan, okay na. Sige, okay na, okay na. All goods. Ayan. So, sa mga gusto magpa-repair ng wiper, available yan sa J L J Car Accessories, Motomac Works. Sa yung sa vlog natin, yung J L J Car Moto Vlog. Ayan. So, sasalpak na namin yung mga cover. Ah, tapos naman na yan. Tapos nalinisan na rin namin yung sa gilid. Pinunasan ko na kanina. Para bago namin ikabit tong cover na to. Ito, yung cover na yan. Pinunasan ko na yung loob na ito. Yung nasa loob niya kanina, di na natin na videohan. Nilinisan ko na yan, yung part dyan. Sa akin dito sa salamin. Ayan. Naigpit naman na mabuti yan. All good. So, thank you kay Bossing. Ayan. Tapos na ang problema niya sa wiper. <laughs> Naayos na. Ayan. So, sinop na lang kami ng gamit. Ay, kan pala. Magagawa muna kami ng isang sample ulit para in case na may customer na sablay yung pagkaka-install, hindi na kami magbabaklas dun sa B R B ko. So, thank you, thank you. Salamat. God bless. Ingat.